Punta tayo sa kabundukan, mga idol. Ano? Oh. Daming kawayan dyan, oh, lalaki, oh. Mga idol, titingnan natin kung mayroon kayong natutuhan sa mga in-upload ko na mga video tungkol sa pangkuryente ng isda, mga idol. Ilapag nyo yung mga number ng phone nyo sa akin. O, ipasa nyo yung cellphone number nyo, mga idol, at tatawagan ko kayo, mga idol, kung may natutunan kayo. Pipili ako ng isang video. Kung talagang nanonood ka sa aking mga video na ina-upload, may tatanungin ako sa iyo. Ngayon, pag nasagot mo yung tanong, mga idol, meron kang 1,000, no? Pang pa-Christmas. Ayun. Kabundukan, mga idol. Ayun sila kuya, nagtatanim ng ano, mais. So, ayun nga, mga idol. Pakilapag ang number nyo, pakisend o pakibigay sa akin kung talagang nanonood ka at nakasubscribe ka, pwede kang manalo ng 1,000, no? Sa New Year, mga idol. Sa New Year gaganapin. Kaya mag-review-review na kayo, mga idol, kasi lahat ng mga in-upload kong video dyan, dyan ako kukuha ng itatanong ko sa inyo, mga idol. Ganun. Taas ng bundok, mga idol. Ayun. Ayun si mother, oh. Nagtatanim ng mais. Oh. Ayun.
Ayan, ito si Mother, oh. Nagtatanim ng mais. Ayan. Oh. Mais. Yan mga idol, oh. Oh, ayan yung pangtanim ni Mother. Bawat, yun, bawat isang dangkal ang pagitan.
75 years.
Yun, oh. Oh. Yun. Oh. Yun. Yun yan katyaga si Mother, oh. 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 Yun. Tinatabunan niya, oh. Kada isang dangkal lang, mga idol. Yan, oh. Ito may guhit. Para diretso rin yung puno ng mais. Hindi na to inararo, mga idol. Pagka tumubo na yung mais at may hanggang tuhod na, pipikuhin yan, tatabunan yung pino na, ay pino, yung puno ng mais. Ayan. Ayan si Mother. Mother, pakita man, pakita. Ayan.
Hi!
Ay, si Mother, oh.
Ganito ang buhay namin dito, sir.
<laughs>
Kung hindi kami naman magtanim ng mais, wala namang makain ng gatas, gamot.
Ayun. Ayan si Mother. Oh, yun, oh. Ganyan ang pagtatanim ni Mother, oh. Oh. Oh, nandun naman yung darling ni Mother. Ito yung kubo nila, mga idol. Ayan, oh. Meron silang kubo dito. Taas, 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 taas. Ito yung kubo nila. Ito nga pala yung ginamit na mais. 1 kilo ito, mga idol. Ayan, oh. Ayan. Sweet purple. Ayan, oh. Purple sweet F1. Ayan. Gawa ng Nutrifield Seeds. Nutri-Seeds Plus. Bali, 1 kilo ito, mga idol. Oh. Oh, ayan. Oh. Yun. May pang-spray. May pangkalahig. May itak. Ayun. Doon na rin yung, oh, okay yung bahay nila, mga idol. May saging pa sila, oh. Ito naman si darling niya, mga idol. Ayan, oh.
Ang ginagamit naman ni Kuya, yung pangtanim talaga ng mais. Bawat tusok, ayun. Ah! Yun. Bawat tusok, isang butil ng mais. Tusok. Tapos doon, hahulog yung isang butil ng mais. Ayun, ganun. Yan, oh. Yan. Ayun yung mais sa baywang.
Lalagyan.
Ayan, sir.
Ayan.
<laughs>
Kaya magtanim tayo ng mais, mga
Mga ka-agri. <laughs>
kagre.
Ayun. Pahiram muna ng ano mo, maistorbo muna isa. Itong pangtanim na ito mga idol, may kalabitan. Ayan, oh. Pag prines mo yan, yun, nga nga nga. Nga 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 yung tulis niya, ayan, oh. Oh, pag ginanon mo, yun, oh. Oh. May tulis siya, yun. Tapos, huhulog mo dyan yung isang butil ng mais. May spring naman yan mga idol, ayan, oh. May spring siya, oh. Oh. Ayan yung pangtanim. Okay, ayan. Salamat sir. Oh, ayan na.
Thank you.
<laughs> Ayan si sir, oh.
Thank you. Makakapagtanim na naman tayo. Pag nagbabara, yan, aalisin ang kwan.
Oh. Pag nagbara yung nguso, nagkaroon ng lupa, tatanggalin para yung buo, yung mais, dediretso dun sa butas.
Mais. Butas. Yan, yan, yan.
Yan, oh.
Yan, yan.
Oh.
Diretso na siya. Tapos, huhulog.
Ay, isang
Huhulog na siya. Oh, yan.
12, 12.
Tapos, aangatin siya ngayon. Ayan, oh. Hulog na siya.
Hulog na yung mais.
Tapos, kung mo, apakan mo lang.
Pag tinusok mo, kailangan nakatakip yung nguso. Ayun, oh.
Oo, oh, yun.
Yun.
Naghahulog na isang mais.
Hulog yung mais. Isang pirom, yun.
Eh, pag angat mo,
Saka bubuka. Pag inangat, yun.
oh, diretso na, natabunan na siya. Yan. Ano naman?
Yun ang pangtanim.
Oh, yan.
Pero si mother, okay ah.
<laughs>
Tusok lang yung sa kanya. Oh, yan. Ganyan kaluwang. May isang kilo ito, sir.
Meron sir, ayan.
Isang kilo yung itatanim niyo, ano?
1 kilo.
Ayun.
Malawak pa.
Mga ilang days na nga, sir?
Mga kwan lang siguro to, mahigit mga 60 days.
60 days. 60 days, haharbisin na. Bali, 2 buwan, mga idol.
Oo.
Kung hihintayin mo hanggang maggulang, maging binhi, 90 days. O 80 days, ganon.
Mm.
80 days, ihawin na. Magulang na.
Pwede nang ilaga.
Ito.
Kailangan pa ito mga abono ay pang-spray muna. At kwan
Oo. Ayan mga idol, oh. Oh.
ang gagawin na.
Ha? Oh, ha?
Pumunta ako dito mga idol, kukuha nakin ng panggatong. No, nabagyo nga dito noon eh. Oh. Tingnan nyo yung mga saging eh. Ayan oh. Nagkanda tupi-tupi. Pati yung maraming dating binidyo ko dito na maraming papaya doon sa sulok doon. Wala na. Nabagyo. Konti na lang, iisang puno na lang yung natira yun oh. Oh. Ayan. Oh. Okay mga idol. Yung gagawin natin sa New Year ah. 1,000 mga idol, pamasko. 1,000. Bali sa New Year gaganapin mga idol. Tapos yung hindi makasagot, mayroon din naman. Pag tinawagan ka automatic, may 200 ka na pang load, o di kaya kung cash na gusto mo, o di kaya pang load, pwede. Ganun mga idol. Kaya review review na mga idol para baka sakali masagot nyo yung tanong ko. O di meron din kahit papaano. O, ayan mga idol, babay na muna mga idol. Maraming salamat sa inyong panonood mga idol. Dito nga pala ito sa Bambang, Nueva Vizcaya mga idol. Ito dating tinatawag na RCPI. Dating may tower dito ng RCPI. Dito ito. Oh, ayan mga idol, salamat. Maraming maraming salamat. Paki-subscribe na rin mga idol. Paki-share ang ating video mga idol. Oh, bye-bye na. Subscribe and like, share mga idol. Bye-bye.